Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nabunyag na nga ang lahat-lahat ng mga katotohanan at sikreto patungkol sa pagkatao nito ni Luna at ni Sky, at hindi ito matatanggap ni Sasha kung kaya't simula na ng gulo sa kanilang pamilya. Samantala, sinugod nga nito ni Sky si Z at pilit na pinapababa sa sasakyan upang siya ay harapin. Subalit hindi nga bababa si Z, ngunit nang biglang dumating ang kanyang kuya Archie at talaga nakipag-away ito kay Sky at sinabi na si Luna ang pinakasinungaling sa lahat sa kanila at hindi nagsasabi ng totoo. Sinabi naman ito ni Sky na hindi sinungaling ang kanyang ate Luna at talagang pinagtanggol niya ito kung saan ay talagang pagtutulungan siya nga nito nila Z at Archie. Hinablot nga nito ni Z ang buhok ni Sky habang nakikipag-away itong si Archie dito at inutusan nga nito ni Z na paandarin ang kanilang sasakyan. Ngunit ano nga ba ang magaganap kay Sky? Kakayanin nga ba niya ang puwersa ng magkapatid na Archie at Z? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.